Private resort na good for thirty pax overnight meron dito sa Bustos. Tara, yung mga kanos, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa two oh nine Perez Street, Purok two, Tanauan, Bustos, Bulacan para mag-staycation sa Tanauan Haven. Meron ditong adult swimming pool and kiddie pool. Ang cool lang din ng vibes dito pag gabi. Lounge areas na pwede pagtambayan and well in fact, pwede kayo dito mag-videoke as well. They have a kitchen and bar area na kompleto ang gamit mula sa appliances like refrigerator, microwave, water dispenser at rice cooker, mga kitchen utensils at syempre, di mawawala ang dining wares na pwede nyo gamitin pagkakain na kayo sa kanilang dining area. They have a garden area and may foosball na pwede nyo din gamitin. And syempre, meron silang apat na air-conditioned rooms na kaya thirty pax na may sariling comfort room. They are pet-friendly kaya good news for fur parents. And for the rates, ilalagay ko na lang ito sa comment box section. Want to book? Just message their Facebook page, Tanauan Haven. Let's go!